We are here, we are proud. We want the world to come to us and be a part of our hopes, of our dreams, of our new beginning. We will make a different start. We will now open up our door, a city like you've never seen before. Come feel the vibrance, come hear us shout. Experience magic, come to the south. With one proud city, we welcome you. What you've been looking for, we have it too. With our commitment, we want you to know that we are here and we're about to show that Naga smiles to the world. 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 Naga smiles. Naga, Naga smiles to the world.
Satuyang pag-urulayan an mga proyekto kan syudad, satuyang tukaron an mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakusog na programa kan lambang Nagueño, an Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas diyes trenta nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. An Naga Ngunyan.
Sa pasada kan mga bareta. Budget sa pagpakarhay kan mga pasilidades kan B J M P, pasado na.
Ang pagpapakarhay kan mga pasilidades asin pagbakal nin mga ekipahe sa loob kan Bureau of Jail Management and Penology o B J M P, iyon naging paborableng rason kung tano tatulos inaprubaran kan Peace and Order Council ang abuton sa five hundred mil pesos na budget. Ini ang pinagkonfirmar ni Vice Mayor Nelson Legacion ang naging presiding chair kan P O C meeting.
Kan nakaagi pong uh, P O C meeting, pig-aprobahan taman po si request kan uh, Bureau of Jail Management and uh, Penology Uh, amounting to five hundred thousand uh, pesos. Uh, ang katuyuhan kani iyo na matawan sila ni magkakanigong mga equipment, ekipahe, tanganing maasigurar na mayo nakakalusot na mga ipinagbabawal na, na bagay involving, including illegal uh, drugs uh, like uh, methamphetamine hydrochloride or uh, shabu, um, even itong mga kuyan, mga mga sigarilyo asin na uh, iba pa. Ta may mga reports po kaya na rampant. So in order to prevent this, nakareceive po kita nin uh, request from uh, Major Placencia, Mels Placencia, na pig-aksyonan man po tulos kan uh, uh, Peace and Order uh, Council.
Mientras tanto, ipinasar man kan P O C ang pag-alokar ni naabuton sa sobra sa one hundred fifty mil pesos na budget para sa repair kan opisina kan prosekusyon.
Uh, in the case of the request of the Municipal Trial Court in cities and the City Prosecution Office, uh, nag-request po sinda asin naaprubahan po si repair kan uh, sa indang uh, opisina. Uh, medyo dordakula man po ini, one fifty plus.
Ang Peace and Order Council ang nagkakaigwa nin regular na meeting kada primerong Martes kan kada bulan. Asin digdi pinagpapaabot ang mga report kan maniba-ibang ahensya na miyembro kan naunambitan ng konseho. Arog kan Philippine National Police, P S O, C I D G, P D E A, C S W D, asin iba pa. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Blind audition kan Voice of City Hall, inumaw kan H R M O.
Kaugmahan asin mensahe nin pag-umaw ang pinaabot ni Mister Bob Ursua, pamayo kan Human Resource and Management Office sa mga empleyado kan syudad. Ini katakod kan ginibong blind audition kan The Voice of City Hall. Sarong singing contest na kung sain ang mga contestant iyo ang mga empleyado kan syudad na may talento sa musika. Aldaw nin Lunes, pagkatapos kan flag ceremony, ipinaabot ni Bob Ursua ang sa iyang mensahe. Ang mga ganador sa The Voice of City Hall ang pipilion sa bulan kan Disyembre presenteng taon. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas.
Kampanya sa paglikay sa H I V asin AIDS nagpapadagos.
Padagos ang kampanya kan Department of Health sa paglikay nin paglakop kan Human Immunodeficiency Virus Infection asin Acquired Immune Deficiency Syndrome o H I V asin AIDS. Sa ngunyan may halos twenty-two na individual digdi sana sa Pilipinas ang nauulakitan kan nasabing helang. Nin huli digdi nagpatanid si National H I V AIDS and S T I Surveillance and Strategic Information Deputy Unit Manager Noel S. Palaypayon kan mga paagi nin pag-ulakit kan nasabing helang.
May tatlong mode of transmission ng H I V. Uh, one is yung uh, pakikipag-sex ng walang protection. Pangalawa is yung, uh, yung Gatas ng nanay na infected yung nanay na pwede siyang mahawa yung baby, yung mother, mother to child infection, uh, transmission. Pangatlo is yung uh, blood transfusion na kung saan yung dugo maaaring positibo sa H I V, pwedeng mai-spread yun or mai-transmit sa iba yung dugong yon na infected.
Sigun pa sa iya, ang H I V asin AIDS madali sanang makalakop kaya nangangaipuhan nin makanigong pag-iingat.
Pag sinabing H I V, ang, ang nasa isip ng mga tao, sex, no? Oo. So kaya mayroong pang taboo, is a taboo thing. So kaya hindi, hindi ordinary pag-usapan ng H I V dahil sensitive issue ang H I V. So baguhin na natin yung ating kaisipan na kapag pinag-usapan ng H I V, hindi lang yan basta sa sex. Maraming paraan para mahawaan ka ng H I V. Sa ngayon, kailangan natin pag-usapan siya para mapigilan natin yung pag-spread ng H I V. Kung ang, kung ihalin tulad natin ng H I V sa isang apoy, habang konti pa lang ang usok o yung apoy, umuusok pa lang siya, buhusan na natin ng tubig para hindi na po siya lumaganap. Kasi once na pinabayaan natin yan, para siyang wildfire. Diba? Pag nasusunog, isang sunog, isang ano lang, isang upos ng kandila, lahat ng bahay nasusunog. Parang H I V din yun. Ganun kabilis ang pag-spread ng H I V.
Sa ngunyan, bukas ang City Health Office sa gabos na gustong magpa-H I V check-up nin libre. Para sa Naga Ngonian News, John Breeze.
Pagbungsod kan Bicol Business Month, ginibo.
Aldaw nin Martes kan maghampang sa sarong press conference ang mga opisyales kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Asin ini man ang formal na paglansar kan Bicol Business Month o B B M. Pinagpanginutan ni Mister Gilbert Albero, presidente kan Chamber, Vice Mayor Nelson Legacion, mga miyembro kan media asin iba pa. Ipinag-orgulyo kan opisyal, huli ta pinagpalawig ang aktibidad. Dati sarong semana sana, alagad ngunyan, ginibo ng sarong bulan na pano-pano nin mga aktibidades. Asin iyan huli sa pagkakasararo kan grupo. Katakod kaini, pinagpahayag man ni Director asin Vice President for Chamber Management, Joe Perez, na iyo ang chairperson kan Halyaw Awards kung papaano ang sistema kan pagpili kan mga Halyaw Awardee. Ang kapagalan kan Chamber ang namamati naman sa ngunyan. Katakod kaini, pinagpasalamatan man ni Albero ang bareta na ang Chamber ang dakula ang naging kontribusyon sa pagkakapili kan syudad bilang most competitive city sa bilog na Pilipinas. Ang pinalawig na Bicol Business Month ang kumpuesto nin dagmang na mga nakalinyadang aktibidades. Dakula ang magiging tabang kaini sa maniba-ibang mga industriya asin sektor arog kan mga parauma, parasira, enerhiya, kababaihan, mga estudyante, kulinari asin iba pa. Igwa man nin tie-up ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry sa Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry tanganing itulod ang duwang aldaw na Youth Entrepreneur Congress na igwa nin obheto na ang mga hovenes sa amay na edad magkaigwa na nin interes sa pagninegosyo. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Kaso kriminal asin administratibo laban sa mga opisyales kan syudad, ibinasura kan ombudsman.
Ibinasura kan ombudsman ang kaso na isinangat kan F P M Corporation laban sa mga opisyales kan syudad. Ini matapos na mag-asumir ang L G U Naga sa operasyon asin pagmanihar kan Bicol Central Station, dating Central Bus Terminal kan Enero labing-sais, dos mil katorse, gikan sa kamot kan F P M Corporation. Ang joint resolution as an order of dismissal sa kaso ang pirmado ninda Jane Ong, Graft Investigation and Prosecution Officer, Director Adoracion Agbada, asin Ombudsman Conchita Carpio Morales. Aldaw nin Biyernes, tulos na naghampang sa mga miyembro kan media ang mga opisyales kan syudad sa panginginot ni Acting Mayor Nelson Legacion, City Administrator June Mongoso, City Legal Officer Perfecto Bragais Junior, mga S P members, dating P S O Chairman Lito Del Rosario, asin iba pang opisyales kan syudad. Ipinahayag ni Vice Alcalde Nelson Legacion ang rason kan dismissal.
Very basic po ano si si rason. Ang sabi po kan Office of the Ombudsman, nag-expire na si kontrata kan F P M Corporation and the City Government of Naga. Uh, dahil nag-expire na, mayo ng kontrata. Dahil mayo ng kontrata, mayo ng diretso. Kaya mayo man ng uh, nabalgar na, na diretso na pig-claim niya. Uh, basically, arog lang po kayan.
Sa presente, positibo ang naging resulta kan pag-asumir sa operasyon asin pagmanihar kan lokal na gobyerno kan Naga sa Bicol Central Station. Huli ta naging marhay ang mga pasilidades kaini. Naglangkaw ang ingreso, naging malinig ang lugar, libre na ang paggamit kan mga comfort room, may wifi connection, asin iba pa. May plano pa ang syudad na ipaarkila ang ibang porsyon kaini asin iyan nangangahulgan na dagdag ingreso sa syudad. Para sa Naga Ngonian News, Jeff Achas.
Bicol Business Month, nagsikad na.
Ngunya na bulan ni Nobyembre, formal na binuksan kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry ang Bicol Business Month na dating ginigibo sa laog sana nin sarong semana. Sa ngunyan, pagkatapos nin sampulong taon, mas pinagmarhay na ang Bicol Business Week, gibuhong month-long activity para ipadagos pa ang pagtaong oportunidad na mabisto asin ni orgulyo ang mga negosyong nagtatabang sa pagpapatalubo kan ekonomiya digdi sa syudad. Ang aktibidad pinunan nin sarong motorcade hali sa Plaza Quezon, pasiring sa S M City Naga. Digdi ginibo ang halipot na programa kung sain nagkaigwa nin ribbon cutting ceremony sa pagbukas nin mga stall sa nasabing edifisyo. Nagpaabot man kan sa iyang mensahe si Metro Naga Chamber of Commerce and Industry President Gilbert N. Albero.
Ngunyan po ang puon kan satuyang pinakadakulang uh, Bicol Business Month twenty fifteen digdi po sa S M City Naga. Ang gabos po imbitado na magdalaw, maghiling, magpartisipar kani pong pinaka-primero sa Bicolandia, ang Bicol Business Month twenty fifteen. Digdi po, dakul tang pwedeng mahiling, maeksperyensyahan, manodan. We have a lot of exhibitors to showcase their products and services. We have uh, a lot of uh, government agencies na mapahiling ang sa mga produkto, serbisyo, tanganig kita makanood asin na makahiling kang mga bagay na bago sa pagninegosyo. Asin sa liwat po, uh, welcome to the twenty fifteen Bicol Business Month and we expect to see you all digdi po sa S M City Naga, November five to nine, the B B M Trade Fair and Exhibit. Salamat po.
Ini man ang pahayag ni Acting City Mayor Nelson Legacion na presente kaiba an ibang konsehal asin ang Team Naga.
Mawot pong i-appreciate, uh, pasalamatan asin i-congratulate ang uh, Metro Naga Chamber of Commerce in, and uh, Industry. Uh, in connection po sa ginigibo ngunyan and uh, formally pupunan na Bicol Business uh, Month uh, for the year uh, twenty fifteen. Kung sa tuya po mga magigirumduman, sa laog nin sampulong taon, ang uh, pig uh, gigibong event is uh, only for a period of one week. Kaya po nga po sa iya, Bicol Business uh, Week. Ang katuyuhan iyon na uh, ma-showcase itong manlain-lain na produkto uh, nagibo digdi po sa Bicol, and then uh, maimbitaran man madara digdi sa satuyang lugar an iba man na produkto hali sa ibang uh, region uh, sa laog kan uh, Pilipinas. All in uh, connection with our objective of promoting uh, trade uh, here in uh, Naga City. Naga City being the center of uh, commerce and uh, industry in the entire uh, Bicol region.
Para sa Naga Ngonian News, John Reese.
Mga negosyante nagpatanid sa mga kapwa negosyante, mga investment scam iwasan.
Pinagpatanidan kan mga negosyante na miyembro kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry ang mga namamanwaan kan syudad na dai basta-basta magtubod sa mga modus operandi kan mga personang inbuelto sa investment scam. Asin iba pa mga sistema arog kan rich quick scheme nin pagninegosyo na sa kagusto na magtalubo tulos nin pagkadurudakulang kwarta an sa indang investment alagad pagbasol an makukua sa huri.
Actually, ining uh, pagpapautang na ni, this is anti-business personally. Pinapaikot ang kwarta dahil man nagiging productive. So, something that is bad will not end good. Narisa ta po baga, ang tinapusan, <laughs> makanos. Grabe ang uh, grabe ang nabiktima. Bako lang pati ang nabiktima si investor, kundi itong satuyang mga pobreng maestra.
Uh, yan, uh, double-edged po ang kuyan. This is one thing that we should not encourage because in the first place, this is anti-business. Mayo po ning contribution sa komunidad dahil nag-iikot sa naman ang kwarta, mayo man ning extra production. Whereas kung ginamit ang kwarta sa parauma o sa sadit na entrepreneur, siguro nagdakula pa. So, kaya nga ni po ini yung araw kayo ng business, uh, dahil kami dyan kabali. <laughs> Siguro mayo kaming miyembro na involved dyan. Uh, yan po kita yung sa legit business. Ngunyan po ang ang goal kan sarong negosyante, bako lang magpadakula kan sa negosyo, kundi makatabang sa ekonomiya, makatabang sa paglaban sa kapobrehan. And then makatabang na no one is left behind sa pag uh, sa paagi ning pagpapaasenso kan sarong lugar.
Mientras tanto, pinagkonfirmar ni Perez na mayo nin miyembro ang Metro Naga Chamber of Commerce and Industry na envuelto sa investment scam asin legal ang saindang mga negosyo. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Mga senior citizens officials pinanumpa na sa serbisyo.
Matapos na magsurumpa sa pwesto ang mga senior citizens bilang mga opisyales kan syudad, dagos naman na nagturukaw ang mga ini bilang mga counterpart kan mga elehidong opisyales asin mga department head. Marurumduman na si Acting Mayor Nelson Legacion iyo ang nagpasumpa sa mga ini sa pwesto. Sinda an magibo kan saindang trabaho poon Nobyembre dos hasta Nobyembre treinta, dos mil kinse. Sinda an makakaresibi nin honorarium.
Uh, sinda po mafunksyonar bilang mga counterparts kan mga elective uh, officials uh, asin kan mga department heads. Gustong sabihon, matabang po sinda sa samuya uh, sa paggibo uh, mi po kan samuya mga trabaho.
Katakod kaini ang mga counterpart senior citizen officials sa Sangguniang Panlungsod ang nagturukaw na kan aldaw nin Martes kataed kan saindang mga counterpart. Ang mga senior citizen official twenty fifteen iyo ang mga minasunod. Mayor Lourdes Sayson kan Barangay Tabuco, Vice Mayor Salvador Cruzana kan Barangay del Rosario. Ang mga konsehales iyo sinda Rodrigo de los Santos kan Barangay Igualdad, Napoleon Diokno kan Barangay Dayangdang, Serviliano Intia kan Barangay Dinaga, Cleotelde Beloro kan Barangay Tinago, Samuel Rivero kan Barangay Sabang, Resurreccion Delvo kan Barangay Concepcion Grande, Prospero Avila kan Barangay Cararayan, Pilipinas Castillo kan Barangay Liboton, Leticia Idian kan Barangay Santa Cruz asin Nelda Balion kan Barangay Triangulo. Si Vice Alcalde Nelson Legacion ang nagtutubod na dakula ang naging kontribusyon sa sosyedad kan mga senior citizen asin may kontrober pa ang mga ini. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas.
Mga solo parents sa Naga, nag-atindir nin Parents Effectiveness Seminar.
Nagtiripon sa P S O Blue Room kanakaaging Huwebes ang mga miyembros kan Naga City Solo Parents Federation Incorporated para sa sarong Parent Effectiveness Seminar. Ang seminar sigun ki N C S P F Secretary Erlinda Morada may obhetong igiya ang mga solo parents digdi sa Naga nin tamang pagpapadakula sa saindang mga aki.
Para lang po maaraman kang kang gabos kung ano po ang pwedeng mga manuodang kang mga solo parent na solo nagtataguyod sa indang mga aki. Maaraman kung tama ang sa indang pagpadakula kan sa indang mga aki, kung napapanultol nila ang pag pagpa-eskwela, na napapakaray ang mga dapat nilang manuodan sa laog asin sa luwas kan sa indang mga harong. Ang mga imbitado po talaga digdi si mga leaders po kang mga chapter uh, solo parents organization sa kada barangay. Para po ning bilang sarong leader, maipaliwanag po nila kung ano pong manunodan nila sa seminar na iniyo, mai-share nila sa indang mga barangay kung ano po ang dapat nindang ma manuodan sa mga mga problema na pwedeng na-encounter kan sarong solo parent.
Tinukar sa nasabing seminar ang manungod sa solo parenting asin lecture on unique connection and bond na iyo ang mayor na usipon. Sa ngunyan may halos gatos na miyembros ang Naga City Solo Parents Federation Incorporated na nakakaresibi nin suporta asin asistensya hali sa lokal na gobyerno ni Naga. Para sa Naga Ngonian News, John Reese.
Number one most wanted sa droga, dakop kan P N P.
Nadakop kan mga autoridad ang sarong persona na pinagtutubodan na pusikit na drug pusher sa Naga. Sa listahan kan Philippine National Police, siya iyo ang number one most wanted sa listahan kan mga persona na embuelto sa droga. Sa report na pinagpaabot kan P N P sa meeting ng P O C, ipinagpahayag ni Vice Mayor Nelson Legacion asin iyo ang naging presiding chair kan meeting.
Si report concerning the October eighth uh, operations of the Philippine National Police, uh, kung saan ang sarong uh, nagngangaran na Dennis Albo Arbois uh, pigdakop, uh, nasorpresa po kami nin huli ta uh, base sa order of battle kan Philippine National Police, number one po pala siya sa listahan kan uh, kan mga personalities uh, imbuelto sa ipinagbabawal na droga.
Katakod kaini, sarong abogado ang kinasuhan naman kan Philippine National Police na sigun man kay Vice Mayor Nelson Legacion subuot nag-intervene o nakiaram sa pag-aresto sa sospek. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Ordinansa sa pagbabawal sa pagtao nin limos sa mga street children asin street adult, i-enforsar kan P N P.
Ang Philippine National Police ang pinagtawanan nin kasugoan ay enforsar ang ordinansa kan syudad na nagbabawal sa siisay man na persona na magtao nin limos sa mga street children. Si Councilor Miles Rakid Arroyo, iyo mismo ang nagmotion kaini sa ginibong P O C meeting kan aldaw nin Martes. Sigon kay Vice Mayor Nelson Legacion,
Itong motion ni Councilor Miles Rakid Arroyo uh, duman sa pag-enforsyar kaitong uh, ordinansa na nagbabawal sa pagtao nin limos, uh, pigsusugo si uh, Philippine National Police na i-implementar strictly ini pong uh, ordinansang ini ang, ang pagbabawal sa pagtao nin limos asin sa pagpapalimos. Igwa na pong ordinansa kayan as early as uh, two thousand two. Asin kaya po nga ni si Councilor Rakid Arroyo ang nag-point uh, out kayan, ninulita siya po ang uh, author kan uh, nasabi na pong ordinansa.
nagtutubod si Councilor Arroyo na ang pagtatao nin limos sa mga kaakian, iyo ang rason kung taano taan mga street children ang padagos na nagbabalaw-bagaw asin pabalik-balik sa tinampo, huli man sa nakukuang kwarta. Ang bagay na ini ang natukar man sa P O C mientras nagtatao kan sa iyang report si C S W D Officer Annabel Vargas. Dapit man sa kamugtakan kan mga kaakian, mga street children asin ang mga hobenes nakabali sa pinag-aapod na Children in Conflict with the Law o C I C L, asin kung ano ang saindang disposisyon sa mga aking ini. Para sa Naga Ngonian News, Myra Revilla.
Ang siyudad ni Naga sa liderato ni Mayor John Bongat. Pigbisto kan D S W D na igwang pinakamatibay na Educare Center sa enterong Pilipinas kan twenty eleven. Hall of Fame Awardee sa Nutrition kang twenty twelve. Kontrolado ang twenty-one percent kan gabos na investments sa enterong Bicolandia poon kang twenty thirteen. Pigdeklarar kan Business Process Association of the Philippines kan twenty thirteen na saro sa sampulong Next Wave Cities. Kaya nagralaogan sa syudad ang mga darakulang call centers siring kang I B M, Concentrix, asin Stellar.
Pinaurog ang agrikultura, dalan tanganing maging national corn achiever ang Naga kan twenty thirteen asin twenty fourteen. Pinapusog ang edukasyon, kaya kan twenty fourteen, pigbisto kita bilang ikadua sa igwang pinakahalangkaw na literacy programs na nagpatibay sa kapasidad kan lambang Nagueño. Number one in government efficiency and one of three most competitive cities in the country as adjudged by the National Competitiveness Council of the Philippines. Asin ngunyan, ang Naga iyo an may pinakadakulang ingreso sa Bicolandia sigun sa B L G F, enjoying a runaway forty-four percent share in the total revenues of all cities in the region. And on top of all this, the city of Naga is one of the ten least I R A-dependent cities in the Philippines.
Sa satuyang pagtarabangan, ang tibay kan Nagueño mapadagos-dagos pa.
Ipadagos na po!
Ini si Mayor John Bongat. Ang tiwala nindo, pigmamakulgan ko.
Sa tuyang pag-urulayan ang mga proyekto kan syudad, sa tuyang tukaron ang mga impormasyong pangkauswagan sa mas pinahiwas asin pinakosog na programa kan lambang Nagueño, ang Naga Ngunyan. Naga Ngunyan. Kada Sabado alas diyes trenta nin pagkaaga, kaiba sinda Kakamping Allen Riondanga asin Kakamping Nick Motos. Ang Naga Ngunyan.